What is up guys? Reel Austin here. Welcome back to my channel. Nandito na nga tayo sa Makati. Nakauwi na tayo from Bicol. So sinakay natin si C B one thousand sa L three hundred para makauwi na dito. Bago tayo mag-ride, check ko muna yung mga kinabit ko kasi baka nagkakatanggal-tanggal na. Alright, so bago ang lahat, intro muna. Alright guys, Happy New Year! Nandito na nga tayo sa Makati and dala na natin yung C B one thousand. After natin mag Bicol ride, so sinubukan natin na mag Bicol ride gamit ang C B one thousand. Okay naman, kaso lang medyo pangit yung kalsada and then medyo ano, um, unpredictable yung weather doon. Di tayo masyadong nakapag-ride pero malalayo naman yung napunta natin like Tabaco, like, uh, Sorsogon. So okay na yon. Um, at least na-try ko na yung auto blip nito, talagang maasahan at, uh, na-enjoy ko naman. Alright, so as of this moment, di ko pa alam kung saan ako pupunta. Magjo-joyride lang tayo kung saan-saan. And, uh, bawal naman kasing matenga ng matagal yung big bike, kaya, um, gamitin muna natin for the meantime. And as you can see, hindi na tayo naka side mirror na ano, na stock. Ang gamit natin ay bar end na side mirror. And, uh, maganda naman, walang halog yung nabili kong side mirror sa ano, sa friend ko. And mas gumanda yung ano, yung forma ng ating C B one thousand. So parang ano talaga, nakakaano, nakakaiba ng feeling yung ib-, yung ano, yung iba yung side mirror. Parang pag nandito pala sa bar end yung side mirror, parang ewan ko, baka ako lang may problema, pero parang feeling ko mas free yung kamay ko na makagalaw. Ewan ko, baka ano lang yun, baka ako lang yung may ano, may ganong ano, thinking. Alright, so nandito na tayo ngayon sa M O A, and, uh, as far as I can see, um, parang kukonti yung nasa kalsada ngayon and, uh, maaliwalas yung kalsada ng M O A. Normally kasi pag mga ganitong araw, which is regular days, um, medyo matraffic din dito for some weird reason. Di ko alam kung bakit madaming motor dito or madaming sasakyan. Alright, so papunta na tayo ng, uh, Starbucks dito sa ano, sa Macapagal, and, uh, parang madaming big bike akong nakikita dito sa ano, <laughs> sa Starbucks Macapagal.
Alright, so dito natin kikitain yung mga tropa natin. And as of this time, parang may mga big bike na ako nakikita dito. Ewan ko lang kung dadami pa to mamaya, pero dito na tayo pa-parking. Alright? So, uh, medyo ano pa naman, marami pa naman yung bakante dito. <laughs> Hindi ko lang alam, baka may meet up sila. And uh, eto na nga guys, uh, nag-iikot-ikot tayo. And nandito pa rin tayo sa Starbucks Macapagal. Andito na sila. Yung mga nag-meet up pala dito is yung Big Bike Underground P H. Alright guys, so ang dami nga talagang big bike ngayon dito. And uh, I don't know kung iisang grupo lang ba to or meron pang ibang grupo na kasali dito sa uh, mga nakahilerang motor dito. Basta ang alam ko, ako wala akong kagrupo dito kasi wala akong nakikitang nakaano dito, naka uh, CBeast na ano, na sticker. And uh, yun, halo-halo yung motor dito guys. Parang lahat, parang majority dito naka Ninja. So Ninja, Yamaha, meron ding B M W, may nakita kong twelve fifty na G S, and Panigale lang ang wala akong nakita dito. And may C B R five hundred and C B five hundred meron din, Triumph. So andito sila lahat. Dami nila. Nakakamiss naman yung kagrupo kong CBeast. Sana next time kami naman na mag ano dito, tambike. Siguro kung sabayan ng CBeast to, talagang sobrang dami. So eto na nga tayo guys, pauwi na tayo after ng tambay doon sa um, Starbucks Macapagal. Uh, uwi na tayo kasi late na rin and uh, parang ano lang to, parang pinainit ko lang yung motor tapos kape-kape lang muna doon together with friends na nandun sa ano, sa Starbucks Macapagal. So hanggang dito na lang ako. Um, you ride safe and this is Reel Austin. Peace.